Good morning Marinduque, good morning uh, Luzon, Visayas at Mindanao. We are live here at uh, Barangay Masiga, Gasan, Marinduque sa ating pagtutok sa eleksyon twenty twenty-two. Ano po sa ating national at local election. At uh, ngayon, narito po tayo para i-monitor yung sitwasyon dito po sa isa sa malaking presinto ano, ng bayan po ng Gasan, ang Barangay Masiga, kung saan ay isa po ako sa butante din po dito ano. And uh, uh, bago tayo magpatuloy ano, uh, siguro i-update ko po yung ating mga kababayan kung medyo nahihirapan po kayo para hindi na po kayo pumila ng mahaba, may load po kayo, pwede po kayong pumasyal sa website ng COMELEC at pwede po nyong hanapin doon kung nasaan po kayong presinto. Ano po? Uh, yun lang po update natin para hindi rin po kayo mapagod sa paghahanap ng inyong mga pangalan. Pwede po kayo mag-update ng inyong mga pangalan at ng inyong presinto sa website po ng COMELEC. Ayan, at uh, ayan, uh, papakita ko na po yung sitwasyon po ngayon dito po sa Barangay Masiga, sa Masiga Elementary School, ano, kung saan eh, dagsa na rin po ang ating mga kababayan. So, sa entrance po, ano, ay narito po ang mga barangay tanod at mga barangay official ng Barangay Masiga to monitor the situation kasama ang ating kapulisan. Ano po, uh, ayan, makita natin yung uh, pati po pagmando po ng trapiko ay ina-assist po nila. And also, medyo malikot yata yung aking camera. Uh, narito po yung kapulisan natin to monitor the situation ano, ng atin pong mga uh, makikiisa sa halalan twenty twenty-two. And ayan, so papasok po tayo. Ayan, at uh, narito din po naman yung mga kawani po ng B H E R T, ano, ng B H W, B N S, ng Barangay Masiga. Talagang uh, naka-I D pa yung mga yan. At uh, syempre, nakabantayan dito. Bago ka pumasok, eh, ayan, kailangan ka munang mag-monitor uh, ng iyong temperature. Then, ayan, ayan yung mga B H W, meron din silang mga ganito, babariling ka nila. <laughs> Ayan. At, uh, thank you po. Uh, dito po ay nakalagay, may mga nakalagay po dito na mga, may mga voters assistant desk, ano, kung saan ay narito rin po nakalagay kung ayan, yung way kung saan yung presinto, ano po. And uh, syempre ito po yung mga uh, medical personnel din po, ano, narito rin yung taga-barangay, mga taga-B H E R T, ano po. At uh, ina-assist yung situation. Kaya lang kakaagad po nakita ko dito kanina, ano, siguro hindi naman masama mag-comment, ano, ang agad ko nakita at hinanap ko kanina ay yung water station. So kaya aking pong paalala, thank you po. Aking paalala sa mga pupunta po sa mga presinto ngayon, eh magdala po kayo ng inyong sari-sariling tubig. Ano po, medyo mainit po ang sitwasyon, kaya yun po ang ating paalala. So Ayan, narito po yung, uh, teka, medyo uh, social distancing po ang hindi na practice.
Sinasabihan ko po yung ano, social distancing eh.
Ano, yan sana paalala natin. And dito po hinahanap yung mga pangalan. Siguro yung napaalala din natin sa lahat na pupunta dito. Although, we are vaccinated, but siyempre, kailangan po natin mag-ingat.
Kaya pa dyan.
Ano po?
Actually, um, voters assistance lang naman ito.
Ay po.
Meron namang listahan din doon sa loob ng polling precincts.
Opo.
They can go ahead there eh. I am the municipal coordinator for uh, Gasan.
Opo, sige po. Na yes, sir.
My name is Mauro Sol.
Opo, sir. So, you, uh, you are always, ano po, uh, remind do, yung ating mga kababayan.
Yeah, yeah, yeah. I'm, I'm reminding them. Actually, uh, ano, I'm reminding them to ano.
Opo.
So, social distancing lang po tayo. Mas mabuti po siguro pumila tayo. Pila-pila po para maayos, hindi mainit.
Opo.
Mainitan, mainit po.
Ayan.
Mainit po. Mga, uh, ano na lang po.
So, yun po ha. Yun po ang paalala natin sa lahat ng pupunta. Huwag po tayo magmadali, ano po.
Ah,
At uh, mamaya naman ay maluwag na rin. Thank you, sir.
ah, okay, thank you.
Oo.
Well, thank you, welcome.
Opo. Thank you. At uh, ngayon, eh, papasyal po tayo dito sa ating mga mga presinto, ano. At uh, tingnan natin yung situation ngayon. So, ito lang yung napapansin po natin. And uh, siguro we appeal all the ano, mga force multiplier and other uh, agencies na uh, kahit sabihin natin na <laughs> mga vaccinated na, pero ito yung nakikita natin sitwasyon, eh yung yung social distancing din, ano. Uh, lahat ay nakapila po tayo, ano. Pero siguro uh, ito yung sitwasyon ngayon, medyo ito yung napapansin ko kanina pa, na wala tayong proper social distancing, ano. And siguro yun yung ating paalala sa mga official po natin na baka, baka bukas-bukas lockdown na naman tayo pag ganito ang ating sitwasyon. So, ikot natin ating mga camera. Uh, Presinto sixty-five A. And ayan. Silipin natin, ano, sisilipin natin yung uh, ayan, yung loob, ano, yan lang po yung pinapakita. Nandito lang po tayo. Hindi tayo pwedeng pumasok diyan. Sisilipin natin yung sitwasyon. And ito, yung uh, sitwasyon. Precinct number sixty-four A, sixty-six B. Masiga pa rin po ito. So, ayan. Ito yung artista ng Solane. Ano? Ayan yung artista ng Solane.
So ito yung sitwasyon. So medyo makulimlim ang panahon. Siguro sa mga pupunta po sa mga presinto, ay advice na magdala po kayo ng payong, hindi lang po sa ulan, kundi sa init. Ano po, maalingahit po yung panahon ngayon. Ito yung sitwasyon. Siguro mga as of eight fifty-one ng umaga, ito po yung sitwasyon po natin. And again, we advise all of our kababayan na mag uh, boboto po ngayon. Magdala po kayo ng inyo, inyong tubig sapagkat wala po tayong tubig po ano na, na naka-assign. Aywan ko lang po, sana po ito ay makita din ng ilang mga barangay at ng mga ano na siguro eh mag-provide po ng ng inuming tubig ano. So, tayo madaanan dito. Ito yung sitwasyon. Ayan. Parang may nakalagay dito na step na social distancing, pero tingnan niyo yung mga tao natin, walang social distancing. So, ayan. Uh, Pastor Albert de la Cruz. Ayan eh.
Sir, magandang umaga po.
Ito. Good morning. Anong oras ka pa dito?
Kanina pa po, mga alas sais ng umaga.
Kanina pa. Oo. Pero hanggang ngayon hindi ka pa nakakaboto.
Hindi pa rin po, tubig na lang po ang hawak ko, sir.
Mabutit may dala kang tubig.
Opo.
So,
Talagang nakatakot po mga tayo. Baka nang sa init po ng panahon, baka may blood.
oo. So, thank you.
Salamat, sir.
Ito yung uh, gwapo, pinakagwapo sa Kwatis eh.
<laughs> Yun ang galing ni boss yun. Nanggaling mo yun.
Uh, so, ikot pa rin po tayo, ano? Ah, uh, sa Masiga Elementary School po, dalawang barangay po ang dito po ay uh, momoboto po ngayon. Ito po yung Masiga at saka po itong uh, Barangay Mang-Iliol. So, ang Barangay Mang-Iliol po ay may isa lamang na presinto. Hi, good morning. Ayan.
Distancing ha. Ah, palabas yan sa, sa Marinduque News.
Ayan.
Distancing.
Live po tayo ngayon.
Live yan, live.
So, ayan. Ang Mang ang Mang-Iliol po ay may isa lamang pong presinto. Presinto, ano number ng presinto nila?
Pang Ilion.
Ayan. Number zero sixty-one A, sixty-one B at sixty-two A. Mang-Iliol, ano po. So, ito yung mga taga Mang-Iliol. Kasama yung mga watchers nila. Ayan. Ayan. So, may mga nag-a-assist din po dito bago ka pumasok. Ano po, doon sa entrance po may nag-a-assist na. Pero dito po meron pa rin nag-a-assist. Ano po, kung nandiyan yung mga pangalan po ninyo. And again, doon po sa mga ayaw pong pumila, mainitan, pwede po kayong pumasyal sa website po ng COMELEC. Ano po, hanapin niyo po doon. Gaya ko po, hinanap ko na kung nasaan ako. Uh, kung saan presinto po ako, kaya pwedeng mamaya na ako bumoto. Ayan. So, thank you po. And Ayan, may mga, yung mga senior po natin ay sila po yung mga nauuna sa pila, ano? So, ito. Ito pong part na ito ay masiga pa rin. So, Jay uh, Nerva Montenegro, nasaan ka ngayon? Saan kang lugar naroroon ngayon? Si uh, Sir Elmer Tan, nanonood, Margie sa Hermosa, Johnny uh, Sena, Eleanor Joven Lakdao. Ayan. So, ito, dito yung presinto ko mamaya, dito ako babalik. Ayan, sixty-three. Ayan, nakuha ko kasi yung number ko sa website na mismo ng Comelec. sixty-three B. So, kaya lang, mamaya pa. Kasi ito yung pila ng mga nandito sa presintong ito. So, again, nasa na yung ating mga nag-a-assist dito. Yan natin. So, may another ano pa dito. So, yung iba dito po, nila hinahanap, ano? Pwede po nyo hanapin kung nasaan po kayong presinto. Ah, dito po yung mga pangalan po ninyo. Ayan, gaya ni Tia. Tia, nakuha mo na ba yung pangalan mo? Hindi pa. Ayan. Sige, at kung saan presinto. So again, uh, ito yung yung paalala ko ha, doon sa mga sa mga hindi po o nahihirapan pumila, sobrang mainit, ano po. Pwede po kayong pumunta sa website ng Comelec at pwede nyo po mahanap doon kung nasaan po ang inyong presinto para hindi na po kayo mahirapan pang pumila. Thank you. Ayan. And ito po yung pila. Sabi po ng iba kayo na alas sais pa lang sila ng umaga, ay nakapila na po sila. Ayan. Sa mga nakikita ko, parang iilan ang may dalang tubig. Ayan. So lahat naman ay naka-face mask. Ayan. Ito yung... Ayan. <laughs> So, medyo mahaba-haba po itong pilang ito. At uh, medyo mahaba-haba pa yung bubunuin nilang oras. So, ayan. At yan lang po yung update natin. Uh, papunta na rin po tayo sa iba pang mga presinto dito po sa ating bayan ng Gasan. And uh, siguro, uh, pasyalan din natin yung presinto noong pong mahangad na mayor at saka po ng isa sa nahangad na gobernador sa ating lalawigan. Ayan, at uh, shoutout po sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood po ngayon.
Anong number kayo?
Apat yung tingnan mo po yung ilalim ng tulay natin.
Mm-mm.
Dumaan kami, parang delikado na.
Mm-mm.
Baka anytime mag-collapse.
Ayan, so Ito po yung sitwasyon po natin. So yan, mga kababayan po natin na nanonood. Uh, again, uh, ito ang paalala ko ha, doon sa mga nasa bahay pa lang, magbaon po kayo ng inyo inyong tubig. Ayun. At magdala po kayo ng inyong mga face mask. At mas maganda po siguro kung magdala na kayo ng inyong kodigo. Kung sino-sino ang inyong iboboto. Ano po? Ayan. Ayan. So, ito yung mga ano. Ah, ito muna, interview natin ito. Anong oras na po kayo dito?
Six po.
Six. So, anong oras po dumagsa yung mga kababayan natin?
six A M. Mga seven.
Mga seven. Oo. At uh, uh, kayo po ay anong ano designation po nyo?
Barangay Health Worker.
Barangay Health Worker, B H W. Ayan. Thank you po. So hanggang mamaya pa po ito.
Sir, Barangay Sanidad Director.
Sa sanidad po ito. Ayan, sige po. Ito na po ang ating mga taga-P N P siguro ang ating ano, uh, kausapin. Thank you po. Yan, sina Sir Ibahan at saka si Sir Arenas. Sila ay naka-assign dito sa isa sa malaking presinto dito sa bayan ng Gasan. Ayan, si Sir Arenas. Sir, magandang morning.
Magandang umaga po, sir.
Oo. At uh, kumusta po ang sitwasyon dito sa sa inyong monitoring, ano po? Kumusta yung sitwasyon ng ating yung pagpasok ng ating mga kababayan dito sa bayan po ng Gasan, particular dito sa Barangay Masiga?
Ah, dito po sa Barangay Masiga, sa ngayon po ay normal pa po naman ang sitwasyon. Ano po? Wala po tayong uh, mga nakikita dito mga kumbaga nagsisimula ng kaguluhan.
Mhm. Oo.
Actually, uh, dito po sa lugar namin, bago pumasok yung ating mga kababayang bumoboto, talagang sila po ay kinak, uh, kumbaga ay uh, pinipilit natin silang dumaan doon sa ating, uh, kumbaga, susumunod doon sa ating health protocol.
Oo.
Ano po?
Oo.
Kinakailangan sila ay uh, kumbaga i-scan o kaya dumaan po doon sa ano ay, dito. Yung sa thermal scanning, ano po.
Oo.
So yun lang po.
Oo.
Sa ngayon, dito lang kami sa labas. Depende sa may problema sa loob. So depende po sa ating mga B, sa ating mga P E I kung paano nila uh, sila po ay approach kami, ano.
Oo. Oo.
Yun lang po.
So, kayo lang po yung nagmo-monitor doon sa uh, peace and order situation, ano po, sir? Oo. Pero eh, all in all, may mga iba't ibang mga ahensya po na nag-assist doon sa situation din sa loob.
Uh, sa ngayon po, ay ang kasama lang namin ay B P A T.
Oo.
B P A T, tapos uh, ano pa, barangay official po itong uh, Barangay Masiga.
Oo.
At Barangay Mangilion kasama din po dito.
Opo. So, sir, hanggang anong oras sa posibilidad na dito po kayo ngayon sa eleksyon?
Ay hanggang sa matapos po yung no, eleksyon.
Hanggang sa mailipat yung mga B C M?
Opo, hanggang madala namin yung mga B C M sa munisipyo.
Mm-mm. At ang, ang kapulisan din po ang mag, naka-assign po para magdala po ng mga B C M na yan?
Opo, mag-provide po kami ng security lang sa kanila.
Opo. Kasama ang, mayroon po bang kasama diyan na taga-Comelec o papaano po yung yung sitwasyon?
Ang, ang, ang pagkakaalam ko po doon, yung pong ating mga mga B E I sa naka-assign po sa kanya-kanyang mga uh, barangay o kaya cluster, ano,
Mm-mm. Present mga, oo.
precinct, ano po. Pagkatapos po nila, so at halimbawa ay sila ay wala, nakatapos na ng botohan, assist lang po namin sila papunta doon sa munisipyo.
Mm-mm. After nung uh, ng counting.
Oho.
So kayo naman po mag-a-assist sa kanila.
Oho.
Opo. So yun po ano. At ano po ba yung paalala ninyo sa ating mga kababayan uh, sa sa kasalukuyang eleksyong ito?
Ay, ang sa ang sa amin lang po ano ay uh, habang uh, mayroong botohan, ano po, pansamantala ay sumunod po doon sa ating health protocol, number one po yun.
Mm.
Uh, saka uh, kumbaga ay uh, bumoto ng bumoto ng maayos, ano po. Uh, iboto talaga yung kanilang gusto.
Mm.
Ano po, hindi man yung pagpadadala doon po sa mga sabi nila may mga nangyayaring vote buying, pero sa ngayon po wala naman kami namomonitor.
Mm.
Ang sa amin lang talaga, ang kinakailangan lang kung sino yung kailangan kursunada at sa palagay nila ayun yung uh, uh, makakatulong sa ating bayan, yun po ang boto nila.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Yeah. Thank you, sir, at uh, uh, sana ay maging maayos uh, tuloy-tuloy itong ating election twenty twenty.
Maraming salamat po, sir.
Thank you po, thank you. At uh, ayan, yun po yung ating sitwasyon dito sa, sa Barangay Masiga at uh, kasama nga po ang ating mga kapulisan, ang mga B P A T S, force multiplier at mga kawani ng barangay kasama ang mga iba't ibang mga watchers ano, sa iba't ibang mga barangay na narito ngayon to monitor the situation. And ako po ay pansamantala magpapaalam dahil ako po ay lilipat sa ibang mga mga presinto ano, at uh, alam ko na kung saan ako pupunta sapagkat <laughs> uh, tiningnan ko na yung website ng COMELEC. So alam ko na yung presinto na aking pupuntahan para mag-monitor pa rin ang situation. Hello po kay Margie Hermosa. Sino pa yung mga narito ngayon? Jelay Hisulin Nazareno sa mga taga-Masiga. And hello. Hello po sa inyo lahat. Good morning at uh, isang ligtas na eleksyon twenty twenty-two. Muli po tayo magkabalik para sa mga update ng halalan dito sa ating lalawigan. Magandang araw. Mabuhay ang ating mga kababayang Marinduque. God bless.